Good day mga boss, another day, another tutorial. So last time, nag-upload po tayo ng video na paano po natin malalaman na gumagana ang power supply. Gumamit po tayo ng power supply tester. So ngayon, hindi po tayo gagamit ng power supply tester. So gagamit po tayo ng paper clip. So ito po yung power supply natin. So ito po yung twenty-four pin. So ang position po ng paglalagay po nito ay nakaharap sa inyo. Then hanapin po natin yung green, yung kulay green po na cable and black. So pagjajumperin lang po natin. So ganyan po yung paglalagay po ng paper clip. So test po natin. So ayun mga boss, so gumagana po yung pan ng power supply. At ito po yung naka-jumper. What if uh, walang color coding po yung power supply? So lahat po black. So ganito po yon. Ito po yung lahat black na cable. So paano natin malalaman kung gumagana yung power supply? So ito, same position pa din po. So nakaharap sa atin, then yung lock nasa taas. Yung pin na to, lalagay po natin sa number four na pin sa taas at pang pito. So dyan nyo po ilalagay four at seven na pin sa taas. So ganyan po ha, yung position niya. So check po natin kung gumagana yung power supply. So ayun guys, mga boss, so gumagana po yung pan ng power supply. Ibig sabihin, gumagana po yung power supply. So ito po yung naka-jumper niya. Ganun lang po mga boss yung pag-check ng power supply kung gumagana na hindi gagamit ng power supply tester.